Hi guys! Welcome to my vlog. Today guys, papunta kami ng Bateel. Kasi bibili kami ng tamar, dadalhin namin sa Dubai. Kasi bukas ng 7:30 yung flight namin guys. Kaya kailangan magdala kami ng dates kasi ano na, Ramadan. Okay, see you there! Hintay ka ng driver guys. Hintay ako ng driver guys kasi may kinukuha lang yung sasakyan doon nakaparking. Hintayin ko muna. Meow! Meow, meow. Ayan na guys, dumating na yung driver. Tara guys. Sampaguita. Ang daming bulaklak siya. Oh. Maliliit pa lang yung bulaklak guys. Ayan. Ayan. Ang ganda ng mga bulaklak niya guys. Oh. Ayan guys. Dito punta kami sa Bateel. Bateel, Bateel, Pachi. Eh, dito pala yan, coffee. Ano pa, ano kaya to? Sir, bukas kaya yung
Tingnan ko mabuti kung bukas
ito, Coffee Bateel, oh.
Alin?
Ayun, oh, Coffee Bateel, di ba dito?
Oo nga eh. Tingnan ko. Ah, bukas, bukas siguro may ilaw. Ayun oh.
Ah, sige, try natin.
Hindi naman yan sila magsisilbi ng kape kundi.
Oh, kasi iba. Ito na kami guys sa Coffee Bateel. Ito guys. Ah. Open? Ah. Ah, open, open pala sila. Ano kasi ito eh, coffee shop. Coffee shop. Open sila kahit Ramadan. Okay, madulas ako. Yan ang ano nila guys. Oh, nakasiting na sila guys. Yan ang mga ano nila guys. Ayan. Ayan. Mayroon din dun sa labas. Ayan. Hi. Ayan. Coffee shop kasi to guys. Pili ka lang dyan.
Hi, kababayan. Hi. Mabuti. <laughs> Ang dami pala nila dito. Ah. Saan yung mga dates? Ah, ay ito.
Kailangan.
Oo.
Ibig lang.
Mix lang siya. Ayan siya. May mix. Mayroon siyang ano to. Wala. Oh. Ito na lang siya. I-mix na siya, word, oh.
Hmm?
Ito, ito, ito. Wala man chocolate, no?
Oh, siguro, ewan ko kung meron.
Walang chocolate na ano, ay.
Lahat yan siguro.
Oo.
Chocolate?
Walang chocolate nga naka-insert. Ito na lang la, complete. Ano na yan, ano na yan, mga, oo nga.
Mga chocolate na.
Ito na lang sila lahat, oh. Mix na lang siya.
Ilagay natin isang box na ano.
Oo. Ilagay na lang siya sa box para hindi siya, ano.
Ganito.
Oo. Mahal. Ay, tanungin natin kung magkano. Kung pwedeng box na ganyan, pwede din, oh. Yan guys, oh. Para pang ano to siya guys. Kasi Ramadan ngayon, yan. Nakadesign na yan siya guys. Oh. Ayan. Ayan. Yan, gusto mo mag ano yan, mga yan. Pangregalo yan, yan. Magkano? May price ba?
39?
Ay, dito ka magpili ng ano pala?
Hindi. Minsan may mga box din na ano. May mga presyo na ito, 265.
Ah, may presyo na.
Ito, wala yan. Magkano kaya yun?
Ito, mayroon na siya, oh. Magkano yan? Wala eh. Ah, mayroon na pala siyang ano, oh.
Mahal yan.
Mahal. Ang gaganda naman nito. <laughs> Mayroon na pala siyang laman.
Ito yung bagong model nila yata ito. Yung bagong
Oo, ayan. Maliit lang siya. Iba-iba yung ano dito, guys. So, gusto nyo ganyan pang regalo. Yung may mga laman na pala siya, oh. Ah, yun, may laman na, oh. Ah. Doon na lang tayo sa display. Tapos kahit mga
260.
simpleng ano lang siya, ayos.
شكرا سبحان الله عشان هو عارف ايش يطلب انا.
Ito siya guys. Pang ano ng Ramadan. Ayan.
Pili ka doon ng box doon.
Ah, doon? Kasi mga isang kilo't kalahati daw eh. Iba-iba pala dito. Oh. May laman wala?
360.
360? Ito box. Ito ganito, oh, walang laman to siya. Kung magkano yung ganyan. Kung ganito ka, ay ganito dito natin ilagay. Ganito kabayan ang box.
570.
570.
Ilang?
Ilang kilo yun?
Almost 1.4 po. 1.4.
1.4.
Ay, kung ordinary, isang kilo't kalahati, kung ano lang box na ano, magkano?
Na
Box lang, yung box lang na karton.
310 po ang kilo.
310 ang kilo.
Tapos 200 bali ang karton. Ay, eh yan, ilagay na lang doon sa ano, sa bahay lang naman kakainin yun nila.
Eh, siyempre.
Kasi 500 to. Oh.
Eh, ikaw,
Oh, yung karton na lang na ordinary. Oo, isang kilo kalahati.
ito iwa yata doon.
Oo.
Lagay mo na lang.
Oh, may mga Tupperware naman doon. Oo. Ito may chocolate pero hindi naman yan ano kasi unmamol yan, di ba?
Binili ko dati ito.
Oh, ganyan yung binili kay doktor. Ayan. Nasaan ba yun? Di ba nasa bahay yun?
Oo. Kaya wala, nasa opisina yata.
Sa opisina? Pero yung isa yung pinatungan ng kamera. Di ba yun? Sa Dits din yun? Oo, sa Dits yun nilagyan yun ng Dits eh. Ni doktor dati.
Ayan, yun na lang bibili sa kilo.
Oh, isang kilo't kalahati. Ito chocolate word, oh. Ito yung baka yan ang ito.
Eh,
Oh, i-mix-mix na lang natin. Iyo, iba-ibang klase pala siya, oh. Oh, ito, chocolate. Tsaka ito, vanilla. Basta i-mix-mix natin. Ito pala, oh. Sasarap naman yan tingnan, pero
yung mga ganun, nasa ganung karton, oh.
oo, ganyan lang karton. Tapos ilagay lang siya sa ano.
Kabayan, meron bang number? Wala.
Wala yata. Ito, dates din to.
Hindi.
Ah, peanut. Parang sarap nito, oh. Chocolate dark. <laughs> Ay, nasa akin pala yung ATM, no? Naguan. Ito masarap, oh. Ay, ito pala masarap, oh. Sarap naman nito. Guys, oh. Sarap, guys. Sarap, sarap. Kasi may ano siya. Labas tayo dito. Tingin tayo dito, guys. Ay, sirado. Ay. Tingin tayo dito, guys. Ang ganda dito, oh. Ganda dito, guys. Oh. Ang ganda dito, guys. Ang ganda ng mga bulaklak nila, guys. Oh, mga restaurant to halos dito, guys. Kaso pang mayaman ito. Eh tayo, hindi tayo maka-afford dito. Pang ano lang tayo, McDonald at Jollibee. <laughs> McDonald at Jollibee lang tayo. Ayan, guys. Oh. Doctor. Ang ganda dito, oh. Ayan. First time ko pa dito, guys, in 7 years. In 7 years ko sa Saudi, first time ko pa nakapunta dito. Eh kasi dati bumibili kami ng utusan kami ng amo dito namin. Hindi naman ako pumupunta lumalabas dito kasi hindi pa man ako dati nag-vlog-vlog ko, no. Ngayon lang. <laughs> Tingin-tingin lang tayo, guys, ha. Ganda. Ganda. Ang ganda. Ang ganda niya, guys. Ang ganda. Daming mga halaman. Mga ano dito, guys, bibili ka ng mga bag. Dito ka bibili, guys, oh. Ang ganda. Dito, guys. Dito.
Ang ganda ng mga bulaklak guys, oh. Magnakaw tayo. <laughs> Magnakaw tayo ng bulaklak dito guys. Oh, ang ganda, oh. Ganda ng mga bulaklak. Okay guys, bye bye. Thank you for watching. Iba-iba siya. Meron siyang date is free. Dito man. Iba-iba siya. May ganyan. Honey with honey. Yan. Meron siyang mga ano din siya, oh. Mix Arabian. Ah, kompleto sila, oh. Meron pang date seed coffee. Ayan guys. Ayan. Mga mamol yan siya. Mamol. Mamol yan siya guys. Dito guys. Ito. Ang ganda ng mga bulaklak guys, oh. Magnakaw tayo. <laughs> Magnakaw tayo ng bulaklak dito guys. Oh, ang ganda, oh. Ganda ng mga bulaklak. Okay guys, bye bye. Thank you for watching.